DILG umapela sa mga LGUs na ipatupad ang pagbabawal sa mga tricycle, e-bike at pedicab sa National Road. Muling umapela si Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. sa mga local government units na istriktong ipatupad ang pagbabawal sa mga tricycle, e-bikes at pedicabs sa mga national road. Ginawa ni Abalos ang panawagan kasunod ng nangyaring banggaan ng isang pampasaherong bus at tricycle sa National Highway sa Labo, Camarines Norte noong Pebrero 4. Ayon kay DILG Provincial Director Attorney Ofelio A. Tactac, may inilabas ng Memorandum Circular ang kanilang ahensya noong Pebrero 2020 na nagbabawal sa ganitong uri ng mga sasakyan sa mga highway. Anya, pwedeng maging exempted ang mga ito kung sakaling walang ibang daanan kundi ang national road.
Unang-una kasi nung lumabas yan, the LGUs are required na sa road plan nila, magbibigay sila ng alternate road kung saan pwedeng dumaan yung mga tricycle. And hindi dadaan sa national highway. No? But there are some LGUs na talagang walang daanan. <laughs> Hindi tulad sa mga syudad na mga iskinita-iskinita, some LGUs talagang national highway lang talaga yung dadaanan nila doon. So those are exempted sila. Nagbabalang tayo dyan para magpasa ng ordinance yung mga LGUs regarding sa pagre-regulate ng saan tatakbo, saan pwedeng dumaan yung mga tricycles, except
Sa ilalim ng Memorandum Circular 2023-195 ng DILG, hiniling sa mga local chief executives na muling ayusin ang kani-kanilang Tricycle Task Force para mai-update ang kanilang Tricycle Route Plan na kinabibilangan ng mga penal provisions para sa sinumang lalabag sa naturang kautusan.
kung magawa sila ng ordinance, at ilalagay na nila doon kung anong parusa because yung issuance namin is merely a guide na sa mga LGUs para gumawa ng kanilang road plan at saka ordinance, traffic ordinance regarding sa operation ng tricycle sa lugar nila.
Ngunit gayon pa man, marami pa ring mga lokal na pamahalaan sa bansa ang hindi ipinapatupad ang nasabing regulasyon na kadalasang nauuwi na sa buhol-buhol na trapiko sa kalsada na minsan ay nagdudulot pa ng aksidente. Batay sa ulat ng Metro Manila Accident and Reporting System noong 2022, aabot sa 2,829 road accidents ang naitala na kinasasangkutan ng mga bisikleta, e-bikes at pedicabs, habang 2,241 road accidents naman sa mga tricycle.
Paliwanag pa ni Abalos, kahit na kinikilala ang kahalagahan ng mga tricycle, pedicabs at e-bike bilang abot kayang paraan ng transportasyon, ay mas prioridad pa rin anya ang kaligtasan ng mga tsuper at pasahero nito at maging ang iba pang mga gumagamit ng kalsada.